Ang mga binipresyaryo, pulos miyembro sa Davao Oriental Former Rebels Association, Kuntufla, na nagikan sa munisipalidad sa Baganga, Caraga, Taragona, Lupon, San Isidro, Banebanay, at Mati City. Mayintik ka mga miyembro ang nakadawat o baka na sa gobyerno isip livelihood support sa pagbalik nila sa komunidad. Kinikabayan sa pagsaulog sa Mindanao Week of Peace aron makasustener ang mga kanhi-rebelde sa ilang pang-adlaw-adlaw nga panginahang lanon. Ang cattle dispersal o sa programa alang sa mga kanhi-rebelde Inhi ilahang pasanayon ang mga baka na magsilbing kaabag sa kita sa pamilya. Nagtuong ang provincial government nga mudugay ang programa ikumpara sa short-term financial aid. Samtang gidapat mismo ni Davao Oriental Administrator Retired Major General Jose Ariel Niembra ang gihatang nga donasyon sa Franklin Baker Company o Sustainable Coconut Supply Chain Foundation Incorporated ng mga jerry cans o plastic barrels na kung tabang kini sa mga naapektuhan sa milibay nga kusog galinog sa probinsya. Mitabang sad ang mga sundalo alang sa transportasyon alang mahatod ang mga donasyon. Gipasalamatan sa probinsya government sa Davao Oriental ang tanang donors kay nakatampo kini sa pagbangon sa mga residente grabe sa Kusug, na apektuhan sa kusog pag pagtay og salinog ni atong Oktubre 10, 2025. Peng Alinyo, Newsline Philippines. Stay safe!